What's up mga ka-YTX? Andito ako ngayon sa napakagandang bundok ng San Antonio, sa Lambingan Bridge sa baba. Kung bago pa lang ang YTX mo o nagbabalak ka pa lang magkaroon ng YTX 125 o baka matagal ka nang merong YTX 125, para sa iyo ang video na to. Tara, pag-usapan natin kung ano yung mga bagay na hindi nyo dapat ginagawa sa YTX 125. Alam nyo, sa loob ng 4 na taon na pagmamayari ng YTX 125, never pa ako binigo nito. Siyempre, may kaakibat yan na maintenance at mga bagay na dapat nating iwasang gawin sa motor na to. So wala na tayong paligoy-ligoy pa, simulan na natin sa air filter. Sa community natin, marami ako nakikita na tinatanggal nila yung air filter nila. Sabi, mas malakas daw ang hatak. Totoo naman, mas malakas ang hatak kasi may hangin na pumapasok doon sa loob ng YTX 125. Mas malakas yung ano ng makina, intake. So wag na wag nyong gagawin yon kung meron na kayong YTX 125 kasi pumapasok yung dumi papunta sa karburador. Ang nangyayari, nadudumihan yung makina. Then, syempre, darating yung araw na magkakaproblema ka sa makina. Yung iba, ginagawa nila, nilalagyan ng foam, nilalagyan ng kung ano-ano para makatipid sila. Hindi naman ho advisable yon para sa akin kasi hindi naman ho yun nakadesign. Para sa akin, iwasan nyo na tanggalin yung air filter at mag-modify ng kung ano-ano. Huwag nyo na hong tipirin pagdating sa makina ang YTX 125 nyo. Para sa 350 o 250, alam ko mura lang ang ano eh. Nakalimutan ko na yung presyo pero alam ko mura lang ang air filter nito kada 16,000 kilometer eh. Di ba mapapaghandaan na natin yon? Huwag nyo nang tipirin yung makina nyo. Iwasan nating tipirin. Iwasan na nating tanggalin ang air filter natin at kung ano-ano pang ilagay. Marami akong nakikita sa community na mali ang pagkakalagay ng shock. So dapat ho, ganito dapat kapag single kayo. Kung gusto mo ng may sidecar, syempre dadagdagan mo ng isa. Pero ang madalas, ang nangyayari, hindi naman sa madalas, meron akong mga nakikita na pa-X ang lagay nila. So meron naman dito pa ganito. Pero kung ang tama po ang pag-uusapan natin, ganito po ang tama para sa single. Nasa manual naman yan. So sa front, front, front lang. And wala naman akong sinabi sa back. So kung naka-single kayo, tama lang sa front nyo ilagay. Pag may sidecar na kayo, syempre dalawa na yung shock nyo. So yung iba, dumudulas. Sumasayad yung fender nila dito. Bumabagsak. Iwasan po nating magkamali sa paglagay ng shock para sa safety natin yan. So, ang sunod naman natin ay fuel. Fuel type. Ang fuel type na para sa YTX 125 ay pula. Hindi pwedeng green. Kung gusto nyo malaman ang iba pang detalye kung bakit pula ang dapat ilalagay natin sa YTX 125, click nyo na lang tong nasa magpa-pop up sa taas. Dito yata. Personal naman to na karanasan, kaya isasama ko na rin, pero lahat yata ng motor applicable naman to. So pag-atras ng naka side stand, <laughs> kasi sa karanasan ko, nabulok na yung paa ko dyan. Eh, estate, nagkasugat, and then parang namatay yung kuko. So iwasan nyo. Then ito, pag-usapan din natin yung shock. Yung mga naglalagay ng saddlebag dito sa harapan. Wala naman tayong pakilamanan sa forma. Ang sa atin lang naman, eh safety. Siguraduhin nyo na kapag naglagay kayo ng saddlebag ay extended na to o mas mahaba pa kaysa sa normal. Kasi malaki ang allowance na kailangan ni YTX 125 para hindi tumama yung shock dun sa ilalagay ninyo. May nakikita ako na stuck pa yung shock pero nilalagyan lang nila ng saddlebag. So nasubukan ko na yan, nilagyan ko dati ng MDL. Pagkatapos nagtataka ako, bakit umaangat? Eh hindi ko naman ginagalaw. Kaya yun, doon ko nalaman na tumatama pala yung shock. Isipin nyo, ganito yung kailangan niyang allowance. Eh no, malinis oh, kasi minsan pag mataas yung lubak, talagang tumatama dito yung ano, hanggang dito umi-extend yung absorption ng shock. So, iwasan nyo maglagay ng kung ano-ano dyan sa harapan. O kaya wag na kayo maglagay dyan. Itong MDL ko, tingnan nyo, nakaangat na masyado kasi natutunan ko na talagang malaki yung allowance niya. So pagdating dyan, iwasan nyo maglagay ng saddlebag. Pero kung alam nyo naman yung ginagawa nyo, bakit hindi? Pero iwasan nyo maglagay ng kung ano-ano dito sa harapan. Ito na, pinakahuli natin. Ito, marami nagkakaproblema dito. Pero bago ang lahat, kung may natutunan kayo sa video na to, like and subscribe. At kung meron kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo. Ano? Ito yung pinaka-notorious na sakit ng YTX 125 na lately ko lang din nalaman. Alam nyo ba, bukod sa pag-wild, meron pang pangalawang sakit si YTX 125. Pero madali lang naman siyang solusyonan. Kailangan nyo lang ng disiplina. Ito, iwasan nyo to ah. Itong fuel cock ang nakakalimutang i-discuss sa ating mga YTX 125 user. Bukod sa pag-wild, kapag hindi nyo po na-off yan habang nakapark at magdamag nyong nakalimutan, madalas, yan ang reason kung bakit nagkakaroon ng overflow. Yan ang madalas na reason kung bakit ang mga unit nila ay may tinatawag na overflow. Alam nyo ba, meron pa akong nakita 1,300 lang yung odometer niya. Wala pang masyado tinatakbo, overflow na agad. Alam yan ng mga matagal ng may YTX 125. Alam yan ng mga veterano na may ibang motor na halos kapareha ng specification ng YTX 125. Huwag nyo makalimutang magbasa sa mga forum. Ito ang number 1 salarin, ang hindi pag-off kapag nakapark. Huwag na huwag nyo hahayaang naka-on yan kapag nakapark. So tandaan nyo yan. Pero kung katulad ko na simulat sa pool, pag nakapark, naka-off to, eh hindi ka magkakaroon ng problema ng overflow. So wag na wag nyo kakalimutan yung mga diniscuss natin dito. And sana nakatulong ako sa inyo. Yung mga veterano dyan, at kung meron kayong alam pang iba, please i-share nyo sa comment section para mabasa ng mga baguhan at sa mga nagbabalak pa lang mag YTX 125. Alright, yun lang naman. Ako po ang inyong budget biyahero na nagsasabing ang poging YTX owner ay responsableng rider. Totoo ba? <laughs> Ayun. Budget Byahero. Budget Byahero. Mo! Budget Byahero. Peace out.